Balita sa lalawigan. Patay ang isang lalaki na limampu't walong taong gulang matapos niyang mabangga ng kotse sa Villasis, Pangasinan. Base nga sa investigasyon ng mga pulis, sakay ng tricycle ang biktima nang biglang subukang mag-overtake ng nakasalubong na kotse. Tumilapon ang biktima sa lakas ng pagkakabangga nito. Sugatan naman ang Nigeria na nagmamaneho ng kotse. Pansamantalang nakalaya ang suspect matapos makapagpiyansa. Nalunod naman ang isang bata na apat na taong gulang matapos mahulog sa ilog sa barangay Inayawan, Cebu City. Ayon sa lolo't lola ng biktima, hindi nila namalayan na nakalabas ng bahay ang bata. Huli na nga nang malaman nila ang sinapit ng biktima. Pero ang higit pang nakapanlulumot, tinangay pa ng scammer ang donasyon para sa biktima. Isang lalaki raw ang tumawag sa mag-asawa at nagpanggap na magbibigay ng abuloy. Yun nga lang para raw, uh, o yun nga lang para matransfer ang pera, humingi naman ng one-time password o O T P ang suspect sa mga biktima. Nalimas tuloy ang labing-anim na libong pisong abuloy na nakolekta. Patay naman ang isang mag-asawa na iuuwi lamang sana ang labi ng kanilang anak matapos madisgrasya sa Zamboanga del Norte. Pauwi na sa kanilang tahanan ng mag-asawa nang bumangga sa kasabay na pick-up truck. Base po sa investigasyon, nawala ng kontrol ang motorsiklo kaya't bumangga ang, asa, ang uh, mag-asawa. Bago yan, nasawi naman ang isang buwang gulang nilang anak nang hindi makahinga matapos mabulunan. Sinubukan pang sagipin ng mga rescuer ang mag-asawa pero idineklara ring dead on arrival sa ospital.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.